Ayon sa Pangulo, unang bahagi pa lamang ito at ilulunsad ang second and third phases ng VALOR Health Network Program mula twenty twenty-six hanggang twenty twenty-eight. Klinaro din ng Pangulo na pati ang active duty soldiers ay makikinabang sa programa. Pinaplano na ring ihatid ang primary care services sa mga miyembro ng civil defense. Nagbigay naman ng direktiba si Pangulong Marcos Junior sa D N D at D B M. Siguraduhin na magbibigay ng sapat na pondo ang programa para maipatayo ang lahat ng VALOR clinics. May mensahe din ang Pangulo sa mga veteranong sundalo ng bansa. Hindi matutumbasan ng kahit anuman ang inyong paglilingkod. Sana ay maipadama ng pamahalaan na may masasandalan kayo sa oras ng pangangailangan. Nandirito rin ang gobyerno para patuloy na alagaan ang inyong kalusugan at tutukan ang inyong kapakanan.